Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion ngayon itong post ang balita ngayon. Uh, sa panlabas, parang napakagandang balita. Kailang tingnan natin yung motibo, baka mamaya drama-drama lang ito. Okay? So ito, breaking. Zaldy Co pinauuwi ng bagong speaker. Naglabas ng kautusan si House Speaker Faustino Bojie Dy the third na bawiin ang travel clearance ni Ako Bicol Representative Elizaldy S. Co at inatasang bumalik sa Pilipinas sa loob ng sampung araw. Okay? Si Co ay nasa Amerika umano para sa medic- medical treatment. Ngunit nasasangkot sa aligasyon ng budget manipulation at flood control kickbacks bilang dating appropriations chair. Okay, so again, nung una kong mabasa itong post na ito, sabi ko, wow, totohanan na. <laughs> Kasi pinapabalik eh. Kailang le, later on, I don't know, ano, processing events, ano, yung pinagtagpi-tagpi, ay nawala yung aking kaligayahan. Bakit? Eh, I just don't know. Yung gut feel ba? Gut feel, oh, yung pwede rin kung si Senator Bato pa, yung guided by the Holy Spirit. Parang wala, wala sa wala sa katotohanan na gusto na nilang panagutin si Zaldy Co. Okay. Ano bang, sino bang nagsabi? Si Attorney Guanzon ata ito eh, ang nagsabi. Na wag lang si Zaldy Co ang inyong pangalanan. Once na nandyan si Zaldy Co, nandyan na rin si Romualdez. Ganon ang maalala ko na binanggit ni Attorney Guanzon. Magkadikit palagi yan. Walang magagawa si Zaldy Co kung walang basbas ni Martin Romualdez. Ganon ang pagkaintindi ko sa sinabi ni sinabi ni Attorney Guanzon. Okay. So ito ngayon, bagong speaker. Pinapauwi si Zaldy Co.
Eh kung totoong pinapauwi, eh, pag magsalita si Zaldy Co, ididiin na rin ba niya si Martin Romualdez? Uh, again ha, ang September twenty-one rally, ano yon? Two days from now. Uh, I hope I am wrong. Opinion ko lang ito, na itong lahat ng ginagawa is para lang pahupain ang pahupain ang galit ng taong bayan. Kung ang Speaker of the House sana ngayon ay si Congressman Toby Tiangco, maniniwala pa ako na totohanan. O kaya si Congressman Albee Benitez, yan. Walang sasantuhin. Kailang itong si Speaker Bojie Dy, wala, wala, wala talaga as in. Sabi nga ni Congressman Barzaga is Romualdez Junior daw yan. Kung bakit pa kasi, bago bumaba sa pwesto si Martin Romualdez, kinampanya pa niya na please lang, sabi niya sa mga House leaders, iboto niyo si Bojie Dy. O, yun naman ang nilagay nila ano. So, paalis ka na speaker dahil sa mga aligasyon, tapos namili ka ng gusto mo na ilalagay at yun ang nailagay, eh ano pang sasabihin ng taong bayan? Kaya ako, again, personal opinion ko lang ito na sinasanang, sinasang-ayunan ng iba, eh palabas lang. Cosmetics. Sinong nagsabi ng cosmetics? Si Senator Marcoleta. Anong sabi ni V P Sara? Sila-sila lang din yan. Isang grupo lang yan sila. B B M, Romualdez, Sandro Marcos, yan. Speaker Day, isang grupo lang. Kaya, I'm sorry. Uh, bantayan natin. Huwag tayong pakumpiyansa na parang ito na. Salamat, eh, pauwi na. Oh. Anong assurance nila na mapauwi nila si... Eh kung ayaw ni ano, ayaw ni Zaldy Co, anong gagawin nila? Ipakansel lang yung passport? So, <laughs> it remains to be seen. Huwag tayong basta-basta maniwala. Ka, sabi nga, uh, again, yung mga post ni Congressman Barzaga, we have not defeated Martin Romualdez yet.
Hindi siya mapapanagot, walang hustisya mangyayari sa korupsyon habang nandyan ang kanyang puppet, nandyan ang tuta niya na Speaker of the House. Yun ang mga <laughs> birada ni uh, Congressman Barzaga and kanya-kanyang opinion. Sabi nila, may sira sa ulo itong Kiko Barzaga. But to me, it makes sense. Kahit bata lang ito, twenty-seven years old, naniniwala ako sa mga pahayag ni Congressman Kiko Barzaga. Sige, pauwiin nyo. <laughs> In ten days time, tignan natin ang mangyari. Oh, kana lang din <laughs> kanina, <coughs> yung pasabog ni Governor Chavit Singson. Nagbiti siya ng salita na bababa na sa pwesto si B B M. Pinalo up siya ng tanong ng media. Yun na yun, sabi niya. Dapat na siyang mag-resign. So magre-resign ba ang Pangulo? I don't think so. Kasi ang salita niya, hindi siya alis sa Malacanang hanggat hindi niya masolve ang flood control problem. Eh sana nga masolve niya. How? It remains to be seen. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribong Talaandig. Ang mga kabahayan nila ngayon, tirahan, tumutulo na dahil butas-butas ang kanilang mga bubong. Kaya nagbibigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos nilang tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Og karon mao na ni ang maka mag-atop nga tagaan og yero. Og iyang anak lang ang nagpas-an kay iatop sa iyang mama. So makita gyud nato ang balay ni nanay nga gubaon na. So atong sudlon. So mao na ni ang atop ni nanay, kuan lang, trapal lang ang atop ni nanay. So makita gyud nato guys. So mao ni ang kahimtang nga kung muulan, ulanan gyud siya kay kuan lang ang, ang iyang atop. So mao ni ang balay ni nanay nga karaan. Makita gyud nimo nga trapal lang.
Ipaisag di unang kakanal lang ng kakanal.
Mao na yang iyang atop.
Yan.
So nauman na gyud og atop ang balay ni nanay. So nindot man tan-awon. So karon nanay, unsa imong masulti nga nahuman na og atop og natabangan ka og yero?
Ang kuan lang nako nga dako kayong pasalamat nako ni ka salamat sa Ginoo sa nagtabang aning kuan gihatag sa ako nga sin.
Oh.
Dako kayong pasalamat nako og kinsa nga tawo ang nagkuan hatag ani. Nya ang isulti lang nako nga kuan kanang tas-an siya kinabuhi. Hinaot unta nga kuan sa sunod-sunod nga uh,
So na kay bana nanay wala?
wala.
Oh, so pila ka tuig nanay nabalo ka?
Kapin duha ka tuig.
Oh, so si nanay balo og duha na ka tuig nga wala iyang bana. Kay wala na.
Busa salamat kaayo sa kuan uh, Ginoo ug sa nagtabang sa kuha.
Oh, sige nay, salamat pod.
Oo.